Magtatapos bilang Summa Cum Laude ang kabuuang two hundred forty-one students ng University of the Philippines, Diliman. Ang mga ito ay sabay-sabay natatanggap ng diploma sa ika one hundred fourteenth General Commencement Exercises sa University of the Philippines Amphitheater na nakatakda bukas, Hulyo sais. Maliban dito, aabot din sa one thousand one hundred forty-three na mga estudyante ang magsisipagtapos bilang magna cum laude, habang nine hundred eighty-five ang magtatapos bilang cum laude. Ang mga ito ay mula sa mahigit five hundred students ng University of the Philippines Diliman na magsisipagtapos ngayong taon. Ang Summa Cum Laude ay isang academic distinction na ibinibigay sa isang estudyante na nakakuha ng weighted average grade na one point two zero o mas mataas pa. Ang mga magna cum laude naman na graduate ay mayroong, uh, one point four five o mas mataas, habang ang mga mayroong Magna Cum Laude Award ay may grado na one point seven five. Nitong nakalipas na taon, umabot sa two hundred eighty-six students ang nagtapos bilang Summa Cum Laude, habang one thousand one hundred nine naman ang nakakuha ng Magna Cum Laude Distinction at seven hundred eighty-eight ang nakatanggap ng Cum Laude Distinction.